Yun, mag-almusal na po tayo mga kapatid. Hindi kahit mag-almusal tayo. Yun. Gutom na ako. Gutom skin na ako. Nagutom na ang person. Yan, kaya mag-almusal na tayo. Halika, almusal tayo guys. Wow! Sarap! Sitaw. Sarap ng ating almusal. Sitaw. No? May konting karne. Almusal na kayo dyan. Sitaw. Sitaw pa dito. Sarap. Gusto ko sitaw. Sarap. Sarap, kain tayo. Kain tayo ng sitaw. Almusal. Meron pa dito? Karne. Sarap. Okay guys, almusal tayo guys. Sarap. Maya-maya magluluto tayo ng tinola. Ayan. Yeah. Sarap ng karne. Lagay ko ng aso. Bigyan ko ng aso. Sarap. Binibigyan ko ng aso. Sarap ng utong. Sarap. Munggo sana ngayon, no? Umuulan. Sarap ang munggo ngayon pag umuulan. Sarap. Sarap guys, sarap. Nagutom ako. Sarap. Almusal tayo at ano. Trabaho na naman tayo.